Okay.
Hey everyone! Magandang magandang araw!
Hindi naman kailangan may ganun.
So for today's video, mag-unboxing tayo. Hulaan nyo kung anong i-unbox ko. Okay. So since na-miss ko ng kumanta, and iniwan ko sa Dubai ang aking sound card. So nag-order ako ng simpleng sound card. So tingnan natin kung anong meron dito sa sound card na to. It worth eight hundred ninety pesos including uh, delivery. So mag-unbox na tayo.
Masyado free delivery.
Free delivery ba to? Free delivery pala to. <laughs> Sorry naman. Charan! Wow, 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 wow. This is it. Oh, V eight S M nine nine six. Tingnan natin kung ito ay napakaganda baga or gaganda ba, nakakaganda ba to ng ano, ating boses. Charan! Ayan o. Oh. Bonkyo. Bonkyo. Ayan o. Bonkyo. Bonkyo. Live sound card microphone. Excellent quality of voice and music professional. Tingnan natin. So, ayan. Buksan natin. Saan na ba yung bukasan nito? Ayan. Ay, wait lang. Ito pala yung bukasan. Charan! So, ayan o. Ito. Oh, ayan o. Kung ang laki pala na rin. Ayan o, ang headset. <laughs> Sus, ginoo. Ang laki pala na rin. Oh, ari pala yung ganun nila ang kalaki, oh. Akala ko ay one four, kalahati lang ito ng sound card ko. Ayan, oh. Ang liit pala na rin talaga. Jesus, ginoo. Kaliit, oh. Oh. Oh, ang liit. Ayan. Tapos, meron din siyang microphone. Ayan. Microphone. Microphone. Mali pala yung aking na ano. Mali yung aking nakuha na sound card. Dapat yung yung may condenser mic, yung may may stand. Tapos yung microphone. May stand naman siya kaso maliit. Tapos ito yung mga charger niya, you know, type C. Tapos ito yung wire pang connect sa likod ng Bonkyo. Ayan. And then ito yung para sa mic. Okay na rin. So, i-try natin kung ito ba ay magiging maganda ang boses natin. Try natin. Ang expected ko malaki itong ano, itong pinaka sound card.
Nothing expecting too much for eight ninety.
So maliit lang pala siya. So, ayan. Try natin kung
Nothing you're expecting too much. No?
ah, magiging maganda ang ating boses dito. Ay, salamat naman kasi meron siyang headset. Wala akong headset eh. So, ayan. Flex ko lang sa inyo. Ayan, may manual. Ayan, tingnan natin. So, ayan. Aking bagong sound card. Try natin. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you.